Kasunod ng pagkamatay ni DILG Secretary Jesse Robredo, umuusbong ngayon ang panawagan na isa pang Robredo ang dapat pumwesto sa pamahalaan, lalo na ngayong malapit na ang eleksyon. Ang biyudang si Attorney Leni Robredo na ba ang papalit sa yapak ng kalihim? Narito po ang aming eksklusibong report. Sa araw ng cremation ni Secretary Jesse Robredo, kumalat ang pahinang ito sa Facebook. Isang campaign poster para sa pagkasenador. Ang kandidato, ang biyuda ng kalihim, si Attorney Maria Leonora Gerona Robredo o Leni. Sa pagpanaw ni Robredo, sinalo ni Attorney Leni ang spotlight. Sobrang low profile niya, walang detalye sa kanyang personal na buhay. Ni Facebook, wala siya. Pero alam ng mga taga-Naga kung paano niya sinuportahan, kaya't ngayon pa lang sa kanya na ibinabaling ang suporta.
Ano po, magsenador na lang po siya.
Bakit?
Eh, siya ang ano po, yung magaling na magkatulong sa amin.
Kasi matulungin rin yan, sir. Madaling lapitan.
Maging mga estudyante sa Naga, tiwalang kayang-kaya ni Mrs. Robredo na gampanan ang naiwan ng DILG Secretary.
Kasi po, parang nasa legacy na nila, yung ganon. Tas nasa blood na nila yung pagiging leader.
Pero mismong mga kaibigan ni Secretary Robredo sa Rotary Club sa East Naga, nainiwalang matagal munang pag-iisipan ni Ginang Robredo ang panawagan na pasukin ito ang politika.
Siguro po pag kinausap siya ni PNoy, pwede. Pero termina ayaw niya ni mas Pinoy. Sinabihan ko na siyang mag-mix. Ayaw niya talaga. Gusto niya, yung ano lang sila, peaceful life.
Basta sundan lang yung pinunla ni Jess.
Tumanggi munang magkomento si Attorney Leni sa mga panawagan. Kung kapatid naman ni Secretary Robredo na si Butch ang tatanungin, ayaw na raw nilang pumasok sa magulong mundo ng politika ang sinumang kaanak nila. Ilan sa mga matunog na pangalan na papalit kay Robredo sa DILG ay sina Senador Ping Lacson, Cavite Representative Jun Abaya at maging si Vice President Jejomar Binay. Boto raw sina PNoy at Senate President Enrile kay Lacson. Pero no comment muna si Lacson sa issue. Si Congressman Abaya naman na dating opisyal ng Navy at graduate ng sikat na Annapolis Naval Academy, suportado raw ni DOTC Secretary Mar Roxas ayon sa isang report. Pero hindi pa rin siya nagkukomento sa issue. Si Binay naman tumanggi nang kunin ang pwesto sa DILG. Cheryl, open na for public viewing itong mga labi ni Secretary Jesse Robredo na ngayon ay nakalagak na nga dito sa Pedestal. Subalit ito ay enclosed ng isang salamin na pwedeng silipin ng kanyang mga kababayan. Isasara ito ng isa pang pintuan and then ng marmol pag wala ng mga bisita rito, which is inaantay na lamang nila. At habang nasa likod ko kanina ay itong mga kamag-anakan ni Secretary Jesse Robredo ay nagkakaroon ng picture taking, pictorials, and then yung mga malalapit na kaibigan. Pero open na raw ito, Cheryl, hanggang mamayang alas 10 ng gabi para sa mga kababayan niya. Cheryl?